Hello mga ka-agri, kumusta po yung inyong tanim ngayong panahon ng amihan? Medyo kakaiba yung panahon natin ngayon dahil maliban po sa napakalakas ng hangin, may mga sunod-sunod na pag-uulan na nagdudulot po ng iba't ibang problema sa ating mga tanim. So na-experience nyo rin ba na tamaan ng sakit yung inyong mga tanim? So in this video, meron po akong ibabahagi sa inyo na isang organic fertilizer na makakatulong po para i-address yung mga problema natin sa ating mga halaman. Coming up. So siguro narinig nyo na sa ibang mga farmer or napanood nyo na dito sa Agri nihan yung tungkol sa Epsom salt. So ngayon, ibabahagi ko sa inyo yung mga benefits ng Epsom salt, paano ba siya nakakatulong sa ating halaman, plus paano rin ba siya ginagamit para masolusyonan natin yung mga sakit na tumatama dyan sa ating mga tanim. Nakaraan itong kalamansi natin, tinamaan ng iron chlorosis. Karamihan po ng mga dahon niya naninilaw, tapos ganito po yung itsura. Ayan, may mga parang green na veins sa mga dahon, tapos yung ibang parte ay kulay dilaw. So yan po yung signs na meron siyang iron chlorosis. After po natin mag-apply ng Epsom salt, dalawang beses bawat buwan natin binibigyan ng Epsom salt itong tanim natin. Ayan, nakarecover na yung ating kalamansi. Konti na lang yung mga dahon na may paninilaw. Hindi tulad nakaraan na ang pangit-pangit ng ating kalamansi. Although may mga bunga, pero makikitaan natin siya ng mga paninilaw sa dahon. Pero ngayon, halos berde na lahat ng mga dahon ng ating kalamansi. So yan po yung patunay kung gaano kaganda yung pag-apply natin ng Epsom salt sa ating mga halaman. So paano ba nakakatulong itong Epsom salt sa ating mga halaman? Ano ba yung Epsom salt? Ang Epsom salt po ay magnesium sulfate, magnesium tsaka sulfur. Itong dalawang element na to, napakahalaga po nito, napakalaking tulong po nito sa ating mga halaman dahil magmula sa dahon, sa ugat, hanggang sa bunga, napakalaking role po nitong element na to. Unahin natin sa magnesium. Ano ba yung naitutulong ng magnesium dito sa ating mga halaman? So itong magnesium, siya po yung responsible para maging berde yung mga dahon ng ating mga tanim. Yan po yung green pigment o yung chlorophyll. So ito po yung responsible para makapture ng ating halaman yung sunlight. So kumbaga para siyang solar panel. So kailangan niyang ma-absorb yung sunlight para ma-process niya at makapagluto siya ng sarili niyang pagkain. O yung tinatawag nating photosynthesis. Yung sunlight kasi ay isa sa tatlong pangunahing uh, ingredients ng halaman para makapagluto siya ng sariling pagkain.
Yung sunlight, water, tsaka carbon dioxide. So kung hindi niya ma-absorb yung sunlight dahil sira yung kanyang mga dahon, hindi po siya makakapagluto. Kaya mapapansin natin mabagal yung paglaki or minsan nababansot yung ating mga tanim. Yung sulfur naman, nakakatulong po yan para ibaba yung P H level ng ating lupa. Kasi kapag ka masyadong alkaline naman yung ating lupa, hindi po ma-absorb ng mga halaman yung nutrients na binibigay po natin. Kaya mapapansin nyo may mga paninilaw. So kahit mag-apply kayo dyan ng mga nitrogen-rich fertilizer tulad ng fish amino acid at fermented plant juice, maninilaw pa rin yung mga dahon kasi hindi niya po ma-absorb dahil masyadong alkaline yung lupa. Kailangan natin ibaba sa pamamagitan ng pag-apply ng sulfur. So ito namang sulfur, siya naman po yung responsible na nutrients para ma-absorb ng halaman yung nitrogen. Maliban po dyan, napakaraming benefit nitong Epsom salt. Nakakatulong siya for seed germination. Pag nagpupunla po kayo, pwede nyong budburan ng Epsom salt. Mapapabilis po nito yung seed germination. And nakakatulong din po itong Epsom salt para ma-improve yung lasa ng mga bunga ng ating mga tanim, mapagulay man or mga talbos. At nakakatulong din po itong Epsom salt laban sa mga environmental stresses, yung mga nabanggit ko kanina, tulad ng malalakas na hangin, sunod-sunod na pag-uulan at pagbabaha. Dahil po sa Epsom salt, gumaganda yung kanyang root system, gumaganda yung kanyang mga dahon, kaya mabilis pong makarecover yung ating mga tanim pagka may mga external factor na nakakaapekto dun sa ating mga halaman. Nakakatulong din po itong Epsom salt para hindi lumapit yung mga snails kasi ano, nai-irritate sila pagka nadikit sila dun sa Epsom salt. So kung meron kayong in-apply dyan, hindi po makakalapit yung mga snails tsaka slugs sa inyong mga tanim. Itong Epsom salt ginagamit din po ng ibang mga farmer during transplanting ng mga seedlings para mabilis pong makarecover yung mga seedlings at hindi sila tamaan ng tinatawag nating transfer shock. Nai-stress po kasi yung mga tanim dahil nagagalaw yung ugat. So ginagawa nila, uh, binubudburan or pinangdidilig nila yung Epsom salt na tinunaw sa tubig. Paano naman natin i-apply itong Epsom salt sa ating mga halaman? So ito po yung mga iba't ibang paraan. Kung yung tanim natin ay nalaka, nakalagay sa container at mag-a-apply tayo ng paisa-isa, maximum na one teaspoon per plant yung pwede natin i-apply. Yan, ibudbud nyo lang paikot dyan sa ating mga tanim.
Ayan. Then, didiligan na natin siya. Ayan. So, diligan nyo lang yung binudbud nyo na Epsom salt para ma-dissolve at ma-absorb na ng ating tanim. Yung isang paraan naman, tutunawin po natin siya sa tubig. Ang ratio po nito, one or two tablespoon per gallon of water. Yun naman, pwede natin siyang ipang-drench or ipang-dilig sa ating mga halaman, or pwede rin natin siyang ipang foliar feeding or yung i-spray natin sa mga dahon. So pagka foliar feeding naman, ang kailangan lang natin tandaan, oras ng application nito, early morning or late afternoon. Kasi dun lang po open yung mga stomates or stomata dyan sa ilalim ng mga dahon. Tapos kung mag-i-spray po kayo, dapat po sa ilalim para tamaan yung mga pores dito sa ilalim. Huwag po dun sa ibabaw. Tapos as much as possible, pino yung labas ng tubig or yung pinaka-mist na settings ng inyong sprayer para mabilis pong makapasok dyan sa mga butas sa dahon. So yan po yung foliar feeding. So pag-apply nito, same din, uh, twice a month yung application, mapa foliar man or mapa drenching or yung uh, budbud natin, dalawang beses pa rin sa isang buwan. Tanong, saan ba nakakabili ng Epsom salt? Pwede po kayong pumunta sa mga agri-supply. Sa online, meron din. Ito po galing sa Agrify Philippines. Yan, pwede nyo hanapin yung kanilang F B page. Meron din sila sa ibang platform. Basta hanapin nyo lang yung Agrify Philippines. Meron silang Epsom salt. So, may marami nagbebenta. Ang gagamitin lang natin na Epsom salt, yung uh, agricultural grade. Huwag po yung cosmetic at food grade. Magkaiba po kasi yun eh. Merong Epsom salt na pwedeng i-intake ng tao. Meron ding Epsom salt na ginagamit for cosmetics. Yung nabibili naman sa mga butika, sa mga beauty stores. So, hindi yun yung gagamitin natin. Ang hahanapin nyo po yung pang agriculture, yung non-food grade. Kung sa tingin nyo po nakatulong yung information na to, i-like nyo naman. Sana po tulungan nyo rin kami i-share yung mga information para makatulong po tayo sa iba. Maraming salamat po. Happy farming!